Okay. Ayan guys, ito yung part na walang tumubo na sinabugan natin ng munggo guys. Ayan. Pero dito sa kabila, maganda yung tubo. Ayan guys. Oh. Oh. Yung sa dulo. Ah, yung binigay ng di hindi niya na-occupied lahat yung ano, yung binigay nila, hindi nagkasya. Yan guys, kaya siguro masyado nang manipis dito siguro kaya hindi tumubo guys. Oh. Kaya halo natin ang kusapo. Yan guys. Okay, thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless the Lord. Right.